Social media influencers posibleng maharap sa tax evasion ayon sa B I R. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Ikinoconsider ng Bureau of Internal Revenue na kasuhan ng tax evasion ang social media influencers dahil sa pagbaliwala ng mga ito sa abiso ng ahensya na kusang magbayad ng buwis. Nauna nang sinabi ng B I R na umaasa ito sa voluntaryong pagsunod ng mga influencer dahil ang pagbubuwis sa mga ito ay maaaring tumagal lamang ng ilang oras, lalo't ang kita na kanilang nakukuha ay karaniwang nagmumula sa mga higanteng teknolohiya na nakabase sa ibang bansa kung saan walang jurisdiksyon ang B I R. Hindi naman nagbigay ng datos si Internal Revenue Assistant Commissioner Jethro Sabariaga kung gaano karaming influencers ang sinusubaybayan pa rin ng ahensya at sinabing ang operasyon ay nationwide deployed activity. Sinimulan ng B I R ang pagtugis sa mga tax delinquent uh, influencers noong twenty twenty-one kung kailan tinatarget ang mahigit kumulang uh, two hundred fifty social media celebrities na tinatayang kumikita ng milyong-milyong piso at nakakakuha ng freebies sa pamamagitan ng kanilang mga vlog at social media posts. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng